Sa sinaunang lupain ng Israel, may magaganap na malaking labanan. Ito ay isang labanan hindi lamang ng pisikal na lakas, kundi pati na rin ng pananampalataya at katapangan. Ito ang kwento nina David at Goliath, isang kwento tungkol sa isang batang lalaki na humarap sa talagang malalaking hamon sa pamamagitan lamang ng isang tirador at malakas na pananampalataya sa Diyos. May isang hari na nagngangalang Saul at siya ang namuno sa Israel. Ito ay panahon kung saan ang hukbo ng mga Filisteo ay palaging nagbabanta sa mga tao ng Israel. Ang mga Filisteo ay isang kakilakilabot na puwersa, at sa kanilang hanay may nakatayong isang higante na nagngangalang Goliath. Ang marinig lamang ang kanyang pangalan ay talagang natatakot na ang mga Israelita. Ang mga Israelita at ang mga Filisteo ay nagtayo ng kanilang mga kampo sa dalawang magkaibang burol na may lambak sa pagitan. Dito itinakda ang entablado para sa isa sa mga pinakamaalamat na labanan sa kasaysayan. Si Haring Saul at ang kanyang mga kawal ay labis na nalungkot at nag-aalala dahil may isang talagang malaki at malakas na lalaki na nagngangalang Goliath na gustong makipaglaban sa kanila. Ang mananalo ang siyang magpapasya sa kapalaran ng kanilang mga bansa. Ngunit sino sa mga Israelita ang makatatayo laban sa gayong kakilakilabot na kalaban? Narito si David, ang bunsong anak ni Jesse, isang abang pastol mula sa Bethlehem. Si David ay hindi isang sundalo, ngunit siya ay may pusong puno ng pananampalataya at katapangan. Siya ay pinahiran ng propetang si Samuel bilang magiging hari ng Israel, bagaman hindi pa niya natatanto ang kanyang kapalaran. Isang araw, sinabihan si David ng kanyang ama na si Jesse na magdala ng pagkain para sa kanyang mga nakatatandang kapatid na lalaki na lumalaban sa isang malaking digmaan. Hindi alam ni David na ang paglalakbay na ito ay hahantong sa kanya upang harapin ang makapangyarihang si Goliath. Pagdating ni David sa kampo, nasaksihan niya ang takot at kawalan ng pag-asa na bumalot sa mga sundalong Israelita. Ang mga panunuya ni Goliath ay umalingawngaw sa libis at ang puso ni David ay nag-alab sa matuwid na galit. Si David, na isang matapang at responsableng tao, ay lumapit kay Haring Saul at sinabing gusto niyang labanan si Goliath para sa Israel. Noong una, hindi naniniwala si Haring Saul na magagawa ito ni David dahil isa lamang siyang pastol.
Ngunit ang di natitinag na pananampalataya at determinasyon ni David ay humimok kay Saul na payagan siyang harapin si Goliath. Ibinigay ni Saul kay David ang kanyang baluti, ngunit ito ay napakalaki at mahirap gamitin. Kaya, nagpasya si David na lumaban gamit ang mga bagay na pamilyar sa kanya, ang kanyang tungkod at isang tirador. Pumulot siya ng 5 makinis na bato sa kalapit na batis at inilagay sa kanyang bag. Habang si David ay patungo sa larangan ng digmaan, lahat ng mga mata ay nasa kanya. Ang higanteng si Goliath na nakasuot ng kanyang baluti at may dalang napakalaking sibat ay humakbang pasulong upang salubungin siya. Pinagtawanan ni Goliath si David, minamaliit siya at isinumpa siya sa pangalan ng kaniyang mga Diyos na Filisteo. Ngunit nanatiling matatag si David sa kanyang pananampalataya at hindi niya hinayaang abalahin siya nito. Ikaw ay lumalapit sa akin na may tabak, isang sibat at isang kalasag, ngunit ako'y pumarito sa iyo sa pangalan ng Panginoon ng mga hukbo, ang Diyos ng mga hukbo ng Israel na iyong hinamon. Gamit ang kanyang tirador, inilunsad ni David ang isang bato na tumama ng direkta sa noo ni Goliath. Napakalakas ng impact kung kaya't naging sanhi ito upang si Goliath ay bumagsak sa lupa na nangangahulugan ng kanyang ganap na pagkatalo. Sumigaw ng kasiyahan ang mga Israelita dahil nasaksihan nila ang isang makahimalang tagumpay. Ang mga Filisteo sa kabilang banda ay nataranta at nagkakagulo. Dahil si David ay nanalo, ang mga sundalong Israelita ay nakaramdam ng lakas ng loob at hinabol ang hukbo ng mga Filisteo. Ang mga Filisteo ay natalo at ang mga Israelita ay nagwagi. Si Haring Saul, na puno ng pasasalamat, ay nagtanong tungkol sa angkan ni David. Isinalaysay ni David ang kanyang kwento at inihayag na siya ay anak ni Jesse mula sa Bethlehem. Ang katapangan at pananampalataya ni David ay nagbigay pansin kay Jonathan, ang anak ni Haring Saul. Ang dalawa ay bumuo ng isang malalim at pangmatagalang pagkakaibigan na minarkahan ng kanilang parehong pananampalataya sa Diyos. Ang tagumpay ni David laban kay Goliath ay nagpapakita sa atin na ito ay hindi lamang tungkol sa pagiging malakas, kundi tungkol din sa pagkakaroon ng matibay na paniniwala sa iyong sarili, pagiging matapang at pagtitiwala sa Diyos. Matapos manalo ni David, bumalik siya sa pag-aalaga sa kanyang mga tupa, alam na siya ay patungo na sa pagiging hari ng Israel. At kaya, ang kwento ni David at Goliath ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa atin hanggang ngayon. Ito ay nagpapaalala sa atin na gaano man kahirap lampasan ang mga pagsubok, ang pananampalataya, katapangan at paniniwala sa kapangyarihan ng Diyos ay hahantong sa atin sa tagumpay. Habang nagmumuni-muni tayo sa kwentong ito, alalahanin natin ang sinabi ni David. Iniligtas ako ng Diyos mula sa mga leon at oso, kaya't ililigtas din niya ako mula sa Filisteyong ito.
At yun nga ang nangyari. Salamat sa pagsama sa akin upang isalaysay ang tungkol kay David at Goliath na mababasa natin sa 1 Samuel chapter 17. Ang kwentong ito ay nagtuturo sa atin na maging matapang at magkaroon ng matibay na paniniwala kahit na humaharap tayo sa malalaking hamon sa ating buhay.